Good morning, ah, tanghali na. Good afternoon na. Good afternoon, good afternoon na. Tanghali, magandang tanghali sa inyong lahat mga idol. Yan mga idol, araw ng Sabado ngayon. At nagbukas tayo ngayon ng L T O. Siguro half day lang hanggang alas dose o alauna. Yan, kukunti lang ng tao mga idol sa L T O. Yan, nagbablog tayo ngayon mga idol para ano natin na ano sa ating YouTube. Yan, bago ang lahat mga idol, welcome to sa welcome to sa aking YouTube channel for the videos please. Ah, uh, paki-support sa aking YouTube channel Jerry Bantilanvlog. Yan, paki-like, paki-share, paki-pindot sa notification bell para mapa-notify ang ating ina-upload na mga video sa ating YouTube. Yan, maraming maraming salamat mga idol, ating mga O F W dyan, kumusta kumusta dyan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Yan. Gabi na ba sa inyo dyan sa Saudi? Yan. Uh, huwag natin kalimutan, lagi tayo magdasal sa Panginoon at siya lang nakaalam sa lahat at siya lang nakakatusa sa atin. Ayan. Mga idol, uh, magandang tanghali dito sa ating Pilipinas. Ayan. Araw ng Sabado ngayon mga idol at uh, February February eight. Ayan, February eight, twenty twenty-five. Ayan, dito tayo ngayon sa pwesto natin. Ayan mga idol, ito ang uh, pwesto natin dito mga idol. Ayan. Ako bigla, uh, ano, uh, bihira lang ako nakagawa ng aking mga video. Kasi uh, minsan nakapagod, napapagod ako sa aking uh, trabaho. At uh, medyo na nakakapagod din. Kaya bihira lang tayo nakagawa ng video para i-upload natin sa ating YouTube. Ayan. Hindi rin basta-basta nagagawa ng YouTube kasi tiyagaan na tayo. Eh, prep time lang natin to, ang ginagawa natin YouTube. Ah. Pag tayo magagawa ng YouTube, vlogger, wala tayo, huwag tayo mahihiya mga idol. Yan. Kailangan hindi tayo mahihiya, kapalan ng mukha. Yan. Ito, dito lang ako sa aking pwesto, magbablog-vlog ako, hindi video-video. Eh, para mayroon tayo may upload sa ating YouTube. Tiyaga-tiyagaan lang natin mga idol sa ating kumbaga, tayo mga vlogger, kunting tiyaga-tiyaga lang. Tuloy-tuloy lang ang ating uh, pag-upload. Huwag tayo magsawa, huwag tayo susuko. Kasi eh, sa totoo lang, hindi basta-basta mag-vlog. Hindi basta-basta mag-vlogger. Lalo na pag wala kang gamit.
Cellphone lang ang gamit mo. Katulad ko, cellphone lang gamit ko. Kasi wala pa tayong sahod sa YouTube at wala pa tayong pambili ng mga gamit. Pag makapera ako, maawa ng Diyos, bibili ako ng yung may parang microphone dito mga idol. Tsaka maayos ko itong aking cellphone at makabili ako ng bagong cellphone. Mapaayos ko itong aking cellphone at uh, pati aking YouTube. Kasi itong uh, cellphone kong ginagamit medyo peace out na sa peace out na sa store. Huawei Y six, Y six Pro. Yan. Tsaga-tsaga lang. Yan. Uh, mga idol, subscribe sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share. Paki-pindot notification bell para ma-notify ang ating i-upload na video sa ating YouTube. Yan. Maiksi lang ang ating uh, vlog ngayon mga idol kasi naka-duty tayo ngayon. But it, kita ko sa inyo ang ating uh, sa loob ng L T O. Yan. Yan, mga uwi na daw siya. Ano, kisayaw yan mga aking uh, ka brother. Kilala niya yan, no? Yan, no?
Shout out, Bro Bantilan.
YouTube channel.
<laughs> Mga bro.
Okay, ingat. Lunes naman.